Baboy. Nakakaawa yung baboy ko, nanginginig siya. Siguro sobrang sakit ng mga kagat sa kanya. And uh, hinala nila is kagabi pa yun na lumipat sa kabila.
Takot ako sa sabi ko, ba't naging apat na?
Oh, yung baboy ko ng kapitbahay, kinagat-kagat tuloy siya. Ang dami niyang sugat. Pumunta sa kabila. Dapat dito yan eh. Ayan, oh, nanginginig tuloy siya. Oh, ala, kawawa naman. Ang dami niyang sugat. Oh, ala, piman. Ala.
Hindi ka naman tatay marunong magbilang.
Paano yung gamot niya? Oh, nanghihina na siya.
Kaya pala, ba't tay wala
Oh. So, ayan na siya. Kawawa naman siya. Nanginginig siya, oh.
Nagtutulungan sila sa kanya.
Mga kapitbahay ito kagabi pa. Pumunta siya sa kabila doon, sa kabilang kulungan.
Ban, sarado mo
Eh, mas malalaki doon sa kabila. Dito yung ka-size niya. Kaya ang nangyari, kinagat-kagat siya, oh. Ayan, lalagay na ng harang para hindi na tumawid sa kabilang barrier. Kasi nga, ang nangyari, kinagat-kagat nila, hindi nila ka-size, kawawa. Nanginginig siya, oh. Ay, kalabaw pangit. Ay. Ay, kawawa naman. Ay! Kawawa yung baboy ko.
Mm.
Uy, kagatin nilang kamay mo. Sige ko.
Hindi.
Ay, mabait ba yan?
Oo.
Yun, lalagyan nila ng harang para hindi na tumawid sa kabila.
Diyan?
Mm-mm. Lakasan mo ang loob mo. Huwag kang magpapatalo. Pero,
Tita,
ayan siya, oh. Lakasan mo loob mo. Sabi mo. Sabi mo sa baboy.
magaling ka na, magaling ka na!
Magaling ka na. Oh. Sabi mo, pagaling ka. Sabi mo.
Sige, sandali, tita.
<laughs> Pagaling ka. Sabi mo. Kawawa talaga siya, oh. Kagabi pa to actually, doon sa kabila.
Namamatay yan, tita.
Ayan, naayos naman na yung kulungan at nailipat na yung aking baboy. Nakakaawa yung baboy ko, nanginginig siya. Siguro sobrang sakit ng mga kagat sa kanya. Ayun nga. Pero ngayon, okay naman na siya. So, yeah. Yun lang muna.